Hi guys, meron ako mga buyer guys. Guys, may mga buyer ako rito, yung mga, yan oh, mga buyer ko yan oh.
Ay, hindi kami buyer fans lang kami.
<laughs> Ano siya, dami ano?
Oo.
Oh.
Hala ah.
Pili ka dyan kung anong gusto dyan.
Oo, pinuno na.
Oh.
Wala, ang dami sapat. Ang dami.
Sige, pili ka dyan, labahan mo na lang. <laughs>
Oh, ang dami mong bike.
Hmm.
Mga pambabae?
Ito siya mga, si, ito mamahal na bike ko.
Oo, halo. Mahal din to, uy.
Si, tingnan mo, ito mo, oh. Ito yung mga tinatago-tago ko pa.
Ay, oo.
Ha?
Wala.
Ito yung gaganda oh. Itong itim ito. Itong tatlo na to, maganda yan lahat.
Ito maganda yan. Oh, ito uso ngayon.
Oh.
Pambabae.
Yan yung mga binibenta ko, yung mga medyo ano pa, yung mga mamurahin lang. <laughs>
Oo. Ito uso ngayon. Itong may ganito. Pero yun talaga yung 20 ang pinakamahal.
Yan, may. Alin?
Yung loob.
Nandun na
Oo. Doon ko na po sa may malapit sa inyo. Rolling Stone.
Yung mahal talaga.
Oo.
Huwag mo ibebentang basta-basta yun.
Hindi.
Daming basura pero pera.
Galing naman.
Ah, pera yan, te. <laughs> Ayan, oh. Mga ito, oh. Si. Re-restore ko yan.
Oo, restore mo lang. Hindi, sprayan mo lang.
Pinturahan mo lang yan.
Napinturahan ko lang yan.
Likain mo tapos sprayan mo lang.
Ayan, oh. Mga buyer ho yan, galing Pilipinas.
Gaga, viewer lang kami. <laughs>
<laughs> Hindi man kayo tumatawad? <laughs>
Nagtitingin-tingin pa po.
Oh, yan, oh. Aso ang init na, oy.
Ang dami. Ang daming maibebenta.
Bibenta ko lahat yan. <laughs>
Dispose mo na kagad.
Kasi, ang dami kong fishing rod, oh.
Ha?
Si Kuya, kung magpi-fishing, dito na lang siya kumuha. Maghahanap lang siya dyan, oh, mga fishing rod. Yan, ayan.
Fishing rod. Oh.
Fishing, ano, reel. Oh, yan.
Pwede tayo mag-fishing sa ano?
Yan siya, kasi inipon ko lang, oh.
Oo. Ayoko mag-fishing, nakakatamad. Wala man akong huli.
Hindi ka manahuli. <laughs>
Yan, puno ng sapatos yan. Wala katamad kaya di man nakakahuli.
Oh?
Si, ate mo, ito.
Kaya?
Copper yan, oh.
Ang ganda niya.
Ba't hindi mo to i-ano?
Oh, yan.
Oo, ibebenta mo ba yun?
Hindi. Ito, ano lang, pang display.
Display. Tapos anuhan mo to, oh. Sprayan.
Ayan.
Nigel.
Ang dami ko ng bola, oh. Mamahalin bola yan, oh.
Oo.
Mga molten. Ah, okay lang yan. Diyan lang muna sila.
Paisa-isa ka ng ano, paisa-isa ka ng
Pagka nawa ko, tapon ko rin. <laughs>
Oo, ganun. Ganun talaga. Huwag mong i-ano,
Ang ano kasi malaki yung space mo kaya
Oo.
oo.
nagagawa mo yan, no?
Dito sa likod.
Pagka kailangan mo siya ng ano, gas, balikan mo lang.
Oo.
Sayang kasi, ang nakita ko, kinukuha ko lang kasi sayang din eh.
Ha? At saka ano din yan? Pera din yan, no?
Hindi ko lang, gagamitin lang namin. Oh. Ando sa likod yung puno eh, mga puno.
Mahal talaga to.
Yan, no, yung mahal yan. No, yan.
Oo. May ganito yung ano, yung isang ano, isang celebrity.
Lahat yan, te, napulot ko lang, te, yung mga reason na yan.
Oo nga, ang ganda.
Taga, ano yan, 50,000 sa Pinas yan, ang iba.
Alam mo kung saan ba kinuha? Sa Italy.
Talaga.
Oo, ganito, Italy pa kinuha.
Italy yan eh. Si, Italy yan.
Yung katawan lang. Oo nga, yung isang celebrity nag-vlog.
Oh. Oh.
Ito lang, yung katawan. Sa Italy niya pa kinuha. Kasi ano din yun, ano, oo.
Te mo sa upuan pa lang, oh. Te, malupit na, oh. Oh. Pero umalis ako madaling araw.
Saan, bakit?
Yun, saka ko nakuha yan.
Marami sarado na eh. Pag maaraw, may araw na.
Oo, oo.
Marami na siya.
Buti na ikaw ang nakauna.
Oo.
Ay, kung una-una, wala. Hindi, swertihan lang naman.
Madaling araw pala.
Hindi naman, ano. Yan. Ano, may napili na ba kayo, mga buyer?
Ang dami mo na eh.
<laughs> Ate, huwag mong kalimutan, yung agapan mo yung anak mo.
Oh. Tama to.
Makapunta dito.
Sabihan mo agad si kuya.
Kamo.
So, ibig sabihin, okay lang yun kahit hindi ma-PR, basta may trabaho. Ito tayo may So, oo.
May chance na ano.
Ayan.
Hindi kayo ate. Mamaya. Na kami para makatulog kayo.
Grabe to. Dalhin ko na lang tubig mo, no?
Oh. Ikaw si, tubig. Ayan.
Alin? Ay, okay.
Picture tayo pang thumbnail, oh, Rick. Ay, si. Si, picture tayo pang thumbnail, oh. Ay, may bisita ko, mga buyer ko, wala nakuha. Wala bumili, hindi bumili. Kuripot. <laughs> Ayan, sige na, bye.